May oregano, tapos may honey, tapos ito gamitin natin. Ito, ito, ito. Ayan, ito mo ito. Lagyan ng mainit na tubig. Ayan. Para kay Blinky, dinikdik ko yung ano, yung oregano. Kunin yung katas. Ito. Tapos, pag maano na, wala pa kasi akong pang dikdik. Ayan, may katas na. Hmm. Ayan na ang katas. Ayan. Laglag pa. Tapos, lagyan natin ng honey. Honey. Kalahati lang. Ayan. Pwede din ano, asukal na brown kung walang, kasi mapait to. Ano dito? Ito na lang ipa, ano, painumin natin. Ano? Mm. Wow, very good. Mm. Tapos, sige. Mm, yan na siya. Very good. Ito pa. Very good. Ito pa, Bleng. Para gagaling. Mm, very good, Blinky. Mm, para gagaling. Oregano. Okay, last na, baby. Last. Dito sa gilid. Antok na eh. Mm. Very good. Yan. Ito.